Hello guys! Ito po ang ating eleven in one, The Magic of Madre de Cacao Dogs and Cats Natural Organic Soap. Ang kanyang itsura sa loob is ganito. Ganito ang kanyang kulay, ganito ang kanyang texture. So all natural po talaga siya. Actually, hindi lang po Madre de Cacao ang active ingredients nito.
Dahil itong eleven in one M D C soap ay gawa sa purong katas ng madre de cacao, acapulco, neem, moringa, aloe vera, glycerin, virgin coconut oil, castor oil, olive oil at diatomaceous earth.
Wala po kaming ibang gamit na colorant dito. So no colorant added po ito. Ang gamit po naming pangkulay dito is mismong dahon ng madre de cacao at dahon ng neem. So kaya kung makikita nyo, ganito po talaga ang kulay niya. Natural na natural ang kulay niya. Tapos ang soap base na gamit po namin dito is coconut oil. Coconut oil lang po ang gamit namin dito. Wala na pong iba. Coconut oil ang kanyang base. Then meron siyang eleven active ingredients. Tapos no colorant added. Ang ginamit namin na colorant dito is powder mismo o giniling na madre de cacao at neem na dahon. one hundred twenty pesos po ang isang soap bar. So kung bibili po kayo ng isang sabon, automatic, bibigyan din po namin kayo ng isang free raffle ticket na kung saan pwede po kayong manalo ng mga sumusunod.
First gift ay negosyo package worth two thousand seven hundred thirty pesos. Second gift ay five thousand pesos cash at special gift ay isang male liver shih tzu puppy. Wala po kayong ibang gagawin kundi bumili lang nitong eleven in one M D C soap for only one hundred twenty pesos. Tandaan, sabon lang po ang bibilhin ninyo at makakakuha na po kayo ng isang libreng gift ticket.
Guys, ang kagandahan pa nito, once na bumili ka ng isang sabon, bukod sa magkakaroon ka ng one free ticket, automatic ang ten pesos sa kada sabon na bibilhin ninyo ay mapupunta sa Fur Angels. So, halimbawa ito, one hundred twenty pesos. So, automatic ang ten pesos doon ay mapupunta sa Fur Angel's Home. Ang Fur Angel's Home ay isang non-profit organization or non-government organization na kung saan sila po ay tumutulong at nagre-rescue ng mga aso at pusa na napabayaan at nasa lansangan na. Guys, one thousand tickets lang po ang aming ipamimigay sa mga maswerteng mag-a-avail po ng aming eleven in one M D C soap. So, ano pang hinihintay nyo? Place your order now!